So for today's video, magluluto kami ng gabi. Munggo. Dahil magluluto siya ng munggo, kakain na lang ako. Kain. May malunggay na siya. May talong. Ang munggo nga pala namin ay may luya. So, wait lang. Inuugasan ako. Ano ka?
Hugasan mo yan. Hello.
So, yan. Maghuhugas tayo ng talong. Habang hawak natin yung talong. Yan. Ganito ho ang paghugas ng talong. Ano ba namang talong yan? Ayos. Tapos na natin hugasan ng talong. Ganyan. Unahin daw ang bawang.
Kaya lang sibuyas.
Sunod ang sibuyas. Yan ang pagluto ng tinolang munggo.
Hmm.
Lalagyan ng luya kasi malansa yung munggo.
Hintayin lang natin makan.
Dahil walang manok, luya na lang muna. Ah, yan ang aking tagaluto. <laughs> Pag matapos yung lulutuin, maraming putok muna. <laughs> Ayan. Yan ang pag-isa ng manok.
Ngayon, dumako.
Kasama sa kabila.
Sige. Oy, agluto ti munggo. Natarusam.
Natarusam.
Mading nga natarusam. Pa, sika, mailako ka.
Ganyan ba yung luto ng ano? Mga Ilocano, may luya talaga yung munggo.
Ay, ano na. Ginaya ko.
Yan po yung luto ng sinaula. Munggo de luya. Masarap po yan kasi pag di ko kinaya, munggo de peligro ang abutin ko.
Ayaw mo?
Ah.
Ayaw mo?
Hindi gusto ko ng luto. Mapahal na ito.
Lagyan mo ng gulay sa
Ayos na yan.
I, medyo i-toast pa natin yung talong.
<laughs> Ano sa English ang talong?
Eggplant.
Yeah!
O, di ba? Sabi ko eh, matalino ako eh.
Eh di, alam mo lahat ng klase ng talong.
Depende sa talong.
<laughs>
Oo.
Marami siyang klase ng alam ng talong. Ah. Okay? Eh, mas malaki pa ang katawan sa akin. Yan, tostado na yung talong. Wow! Ang dami ng monggo.
May paarawan kami kaya maraming munggo.
Yan! Sarap naman tuhod ko na ito. Mapapalaban na naman. <laughs>
Ilipat natin.
Ilipat? Ah, ganun pala purpose sa'yo. Yan yung pagluto ng mga shortcut. Galingan mo.
Ang galing ako dyan. Papa.
Wow!
Yun, umapaw. Galing.
Tapos lalagyan niya ng sabaw. Wow! Sarap ng munggo. Yan. Kaya kasarap ang munggo. Yan. Mm.
Para tinola.
Yan. Tinolang munggo. Ang sarap. Mamaya, hintayin na lang natin para kumain. Yan. Yun, hinalo. Ah, hinalo. Uy, ito. Hmm, munggo. Ay, sayang. Hindi ako nakapis. Oh.